Magandang araw mga kaibigan. Uh, pag-usapan natin ngayon ang mga pahayag ni Baguio City Mayor Benjie Magalong uh, tungkol sa A K A P. In-interview siya ng T V five at uh, lantaran na sinabi ng uh, magiting na Mayor General na sumusobra na ang mga mambabatas natin, na ginagamit nila ang pondo ng A K A P pang-ayuda nila para sa kanilang pangangampanya. Na sabi niya parang sarili nilang pera na hindi naman pera ng taong bayan niya. So nakaka-inspire na mayroon pang ganitong local chief executive na matapang na nagsasalita para sa taong bayan. Mabuhay uh, itong si Mayor Magalong. So pakinggan natin itong interview niya with uh, T V five at bigyan natin ng reaksyon.
Now that even the national government is saying, walang kinalaman dyan ng politiko. Sa ganyang sinabi ng national government, ano kaya ang pwedeng gawin ngayon ng mga local government executives?
Uh, dagdag sa tanong ni Ami, ah, Mayor, ano last month, sinabi rin ni Senator Ping Lacson na yung uh, A K A P, yung A I C S, yung TUPAD, ay hindi yan pera ng mga legislators. Pe- dapat yan, ang gumagastos niyan, mga executives, katulad nyo, mga mayors.
Hmm.
May ganun bang, may ganun bang sentimiento? May ganun bang sama ng loob? May ganun bang mga concern yung, yung mga local executives katulad nyo pag nag-uusap kayo na parang uh, itong, itong dapat ay trabaho nyo ay inaagaw ng mga legislators?
It's actually a sentiment that is being shared by many of the local chief executives, either league members of the League of Cities or League of uh, Municipalities. Common yan na, uh, na problema. Common yan na issue na nire-raise namin. At another issue na nire-raise din namin, uh, uh, Sec Ronald is, and Ami and Ed, is bakit ayaw niyong i-share yung kwan, yung mga pinapamigay ng mga lawmakers natin? Bakit ayaw niyong i-share sa amin yung listahan? No? Bakit hindi niyo, bakit hindi kayo transparent? Sa amin, pwede niyong i-check sa amin, sa social welfare, sa local government, kung sino nabigyan namin. Why is it na ayaw nilang ibigay sa amin yung listahan? Ano? At uh, alam mo, sino ba nakakaalam kung ano situation sa ground?
Ah.
It's the local government and specifically the city social welfare. Kasi meron talagang due diligence na ginagawa niyan. Alam nila kung sino talaga nangangailangan ng pera. Alam nila kung sino yung mga indigent kasi nagkaroon yan ng mga kon eh, ng uh, survey. Merong may tinatawag doon sa survey na yan to really determine kung sino yung mga nasa indi- list of indigents. Ang nakakalungkot, pag ginawa ka na yan ng Kongreso, nako, ang binibigyan nila supporter. Tapos di ka basta-basta pwede pumasok. Dahil may pangalan ka dapat, supporter ba kita o hindi? <laughs> Supporter ba kita?
Ano, kaya nakakalungkot isipin na, kumbaga, kanyan election money, kumbaga, nakakalungkot lang, sa ngayon, ang ibinibigay pa nila, yung pera pa ng bayan. Hindi pa nila, hindi pa sila gumagastos na galing doon sa mga porsyent, porsyentong ninakaw nila sa mga projects.
Hmm.
Yung mga porsyentong ninakaw nila bilang, bilang contractor sila, porsyento nilang kinuha pa nila bilang supplier. So, kita mo, may porsyento na, sila pa yung contractor, sila pa yung supplier. Sobra na. Di ba? Sobrang sobra na.
Sa, sa ano nga po ang pwede kayang magawa
So, yun na. Sobrang-sobra na ang mga <laughs> lawmakers. Una, yung A X, Tupad, A K A P. Dapat walang pakialam ang mga kongresista yan dahil meron ng guidelines ang D S W D na bawal. Hindi sila dapat pumunta. Uh, kailang pumupunta pa rin. Walang magawa yung D S W D personnel pag nag-P P out na eh, biglang dumating ang uh, congressman or senador. Sinong matapang na D S W D per-, personnel na pumigil? Wala. Ganon. Yan ang reklamo ng mga mayors na huwag pakialaman ng mga lawmakers yung pamimigay. Kailang on the ground, sabi ni Mayor Magalong, ganon talaga nangyari. Ibinibida ng mga lawmakers na kanila, galing sa kanila yung, yung pera na yon at magkakaroon ng utang na loob yung uh, binigyan at dapat bu- silang botohan. Nabanggit niya tungkol sa nakawan. Oh, matagal niya nang sinasabi ito, si Mayor Magalong, kanyang advocate, advocacy for good governance na maraming kickback sa mga projects at ang mga lawmakers, sila na ang kontraktor, sila na ang uh, supplier, sila tanan at mayroong porsyento. Yun ang sinasabi niya. Kaya sabi niya, sobrang sobra na. Ay, nako, uh, nung mangyari sa Pilipinas, bayan, instead nga, instead nga ba, babangon muli, eh bayan, babagsak muli itong ganitong pangyayari. But uh, anyway, uh, sana may pag-asa pang mabago ang ganitong sistema. Uh, gusto kong i-share sa inyo mga kaibigan, kayong nanonood sa ating channel. Meron tayong ginagawang ayuda program sa mga katutubong talaandig sa Bukidnon. Hindi kagaya ng ayuda ng mga lawmakers na banaig. Ang atin is, we are not giving them fish, but teaching them how to fish. Nagbibigay tayo ng pananim, abono, technology, tinuturuan para magtanim sila. Ito, specifically, lakatan na saging.
Para pagdating ng panahon, hindi na sila aasa ng ayuda dahil mayroon na silang tanim makapagbenta. Salamat sa inyong tulong. Panonood ninyo sa ating vlogs, lalo na hindi kayo nag-iisip ng ads. Indirectly, nakakatulong kayo sa nangangailangan. Panoorin nyo itong video na ito tungkol sa Lakatan project natin sa Talaandig na tribo.
Karon mao na ni ang ilahang saging nga uh, gipantanom. So dagko na gyud kaayo. So ato ang dulan kung ug atong pangutan-an ang tagiyaan eh. Kinsay tagiyaan eh?
Kami.
Kang kinsa? Kinsay pangalan? Cesar? Nagunsa man ka diya? Ah, nagabuno ka, sus dagko naman din imong saging diay. Mao ni tong gipangtanom nga pirmero?
Ah.
Ay, ay. Dagko na gyud ayo. Mga lakatan ba?
Oo. Nagabuno lagi mi.
Nagabuno mo.
Oo.
Uno mi kay kuan ting ulan naman karon.
Ting-ulan naman.
Ah, maayo na ake para pong mukuan ba? Samot og nga dagko sus. Kapang kapatsada naman din inyong panday. Di na gyud mo makuan ani alakansay.
Na kuan kay nindot ni siya kay among kuan lagi nagampo mi sa Ginoo nga tagaan mi og mangunod og daghan para nga makaabag sa amo ah, di nami maglisod mao nga nananom gid mi og saging.
Oo. Mm. Katabang na sa inyo ang kuan no.
Oh, among gi abunuhan, among giatiman lagi. Kay tanawa karon, nating ulan na naman.
Mas maayo niya kay ting-ulan na nagabuno mo para pong pag-abot sa ting-init nakasunop ng abono ba.
Oo.
Oh, sus ka nga patsada na kasi inyong kuan eh.
Mm.
Tambok na tambok.
Mm.
Pila ka ni ka punuan ang inyong natanom?
two hundred four.
two hundred four.
Oo.
So kanang two hundred four turok na lagi tanan.
Turok na gyud na tanan.
Hmm.
Tanan na gyud na turok.
Kanang two hundred four pag mangunod na na di na gid mo makakuan ana.
Mm.
Bawi na inyong kuan ana kahago.
Oo.
Yung mga gipang tanom.
Mm.
Basta i-maintain lang niya pagkuan, ingani ka nga hinlo.
Oo.
Ingani ka tambok ay. Wala na.
Mm.
No, kung patsada naman din inyong mga kanday. Turok sa inyong saging.
Kada kada duha ka semana mag-abono. Kada duha ka semana amo man ning ginaplayan og abono.
Kada duha mo ka semana aya mo mag-abono anay.
Oo, kada duha ka semana.
Ah. Na.
Para nga tuloy-tuloy gyud ang iyang katambok.
Mm.
Oo.
Para yung dili pud makuan ba?
Mm. Para nga dali ra sad mangunod.
Mm.
Mm, dali ra pod mangunod.
Kaya kaninyong ipangkuan pampaunod ba niya og pampatambok ang kuan, abono.
Oo, kining abono.
Sus dagko na ili kayo.
Di na gid ni alakansi ani ini ko ana.
Mm.
Mga kay na.
Mga pila na lang ka bulan ani aya ni siya mga mangunod.
Akong ba na ni pare ani nga mga mga upat ka bulan.
Upat ka bulan aya mangunod na din ni siya.
Mangunag mga upat ka bulan murag mangunod na ni kay gikan karon, gikan oh, mga upat ka gikan karon, mga upat ka bulan.
Oh, ang gikan karon, gikan karon mga upat ka bulan mag doon na na puso niya.
Um,
Mga April ani. Kuan na gyud. April or Mayo.
o Mayo, diri sa pan Mayo ni, munod na ni siya.
Aga.
Mayo.
Kwarta na, mahal na ba ang saging karon?
Mao jud.
Mo ni nakakuan karon kay mahal ang lakatan karon.
Ato sa gidaan na saging.
Oh.
Daan man gud i kondisyon na
So mao na ni ang ilang pangtanom nga pirmiro nga saging, dagko na kayo.
Mm.
So upat na lang ka bulan ani. Mangunod na ni. Mabawi na ang ilahang mga kahago ani.
Yan yung sudaan na lagi sir.
Kay ang saging gid karon mahal gid kayo. Kay kumupalit ka dito sa syudad, ang isa ka sipi tag sesenta ang isa ka sipi.
Hmm, di nakay mga one hundred kilos.
Oh, nakay one hundred kilos ani.
Dagan na.
Kwarta na ka ani.
So, an kanang.
Mao ni ang saging nila ni Cesar o Roslyn.
Baguhin pamunga din ito, sir. Sakit ani.